So, hello everyone! So, welcome back again sa aking YouTube channel, Pinay Tutorial. And if you like uh, this kind of video, yung mga tips and tutorial, ay please consider to subscribe to my channel and click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng aking new upload video. And kung gusto niyo akong kontakin and kung gusto niyo mag, uh, may tanong kayong iba and gusto niyo masagot, syempre sasagutin natin yan based lang dun sa nalalaman ko is eh, pwede nyo rin akong i-add sa aking Facebook account, Maricris Brioso. Okay, so yon. And for today's video, sa mga parating pa lang dito sa Greece, magbibigay lang ako ng tips sa inyo. Kasi alam ko na may ibang mga baguhan na medyo mahina yung loob pagdating sa pakipag-usap sa ating mga employer. Okay, so yun ang, bibigay, ang gagawin nating video for today. So anyway guys, mag, um, share ko lang din sa inyo na hindi lahat kasi ng employer dito sa Greece. Kasi baka sabihin nyo na, ay wow, ang babait naman, parang laging good, uh, good side lagi yung ipinapakita ko about dito sa Greece. Pero yun naman talaga yung nangyayari. Pero uh, on the other hand, meron pa rin mga bad side dito sa Greece, lalo na sa mga employer. So hindi lahat naman kasi talaga mabait. Okay, parehas din sa atin sa Philippines. Mostly sinasabi nila na friendly, ganyan yung mga Pilipino. Pero meron pa rin na hindi. So dito sa Greece, ganun din. So may mga employer pa rin na hindi sumusunod sa kontrata. So kaya kayong mga bagong parating pa lang dito sa Greece, hindi ko sin- hindi ko sasabihin sa inyo na lumaban kayo sa amo nyo, okay? Dapat lang na bago kayo dumating dito sa Greece is alamin nyo yung mga karapatan nyo bilang isang domestic helper. Alamin nyo yung mga, alamin niyo yung mga batas and yung mga rights nyo bilang isang domestic helper. Kasi pag nalaman ng isang amo na medyo, sabihin na natin na aanga-anga tayo. Minsan kasi may mga amo na mapagsamantala. Kahit na sasabihin ng iba, actually, based on my experience, may mga nare-receive akong comment or messages na yung amo ni ganito, ganyan, yung amo ni, ni, ni ganito, ganyan. So, kailangan alamin niyo yung mga rights niyo tulad ng sa pag-apply ng mga working permit or pagbabayad ng I C A, alamin niyo yan. Kailangan ipakita niyo sa amo niyo na alam niyo yung karapatan niyo. Kasi pag alam niyo yon is hindi, uh, hindi kayo aabusuhin. Aabusuhin ng mga amo. Okay? So, katulad nung isa kong friend na nag-share sa akin na uh, parang, yun nga, kasi nga pagka nalaman ng amo na wala kang alam dito sa Greece, parang, o sige, yung I C A mo, dapat ikaw magbabayad, ganyan, ganyan. So, hindi, hindi dapat ganoon. Dapat alam mo, kung sinabi yun sa'yo ng amo mo, kailangan sabihin mo sa kanya ng, kumbaga, maganda namang way kung paano mo sasabihin na hindi, dapat employer ang sasagot nun. So, dun pa lang malalaman ng amo na rights mo yun, okay? So, yun. So, yun lang, parang gusto kong i-share sa inyo kasi nga may mga nare-receive din ako na mga uh, amo talaga na hindi talaga okay ang pakikisama sa mga domestic helper or sa domestic helper. So, yun lang guys. <laughs> Wala kasi akong ibang ma-share and hopefully this video is makatulong pa rin sa inyo. Okay, so yun lang guys. Thank you for watching. Bye!